Mapanood ng mga Gen Z kasi marami silang matututunan. History, social problems natin ngayon talaga, kaya dapat mapanood nila.
Aside po sa ang Hero Z ay relevant at rampant, rampant that which they can relate to. Sobrang dami po nilang maiko-connect from the past sa na lessons hanggang sa present time. So, sana mapanood nila lahat.
Correct.
Ako naman po, I guess hindi lang ito para sa Gen Z. It's not for the Gen Z, but it's for everybody. Like, kung Pilipino ka, Pilipino ka, kailangan mo mapanood to. Kasi makakakuha at makakapulot ka ng bagong aral, lalo na sa kasalukuyan. Kung hindi ka makaka-adapt ngayon, makukuha ka at makaka-adapt ka sa bagong nangyayari sa Pilipinas. Magiging updated ka din at mamumulat ka rin sa katotohanan. At magliliyab yung apoy sa puso mo.
Ako naman, puro kasi sila matututunan. Ito talaga highly entertaining.
Yes.
Ang saya. Yun lang, ang saya ng dula na to. Sobra.
Spectacle.
Sobra may rock, may sobra may love song, may sobra yung ano, sobra yung music nito talagang pinaghandaan namin. O congrats kay Pipo.
Super kilig din.
Super kilig, talagang mag-e-enjoy kayo. Ito yung dula na talagang mai-enjoy mo talaga.
Correct.
Oo.
May drama, comedy, action, romance, kompleto.
Oo, yun. Walang moments.
Horror,
Horror.
And horror.
Dula.
Oo.
Parang tina-target nyo rin direct talaga yung ano, no, mga millennial. Kasi Bayani love din kasi mga kanta rin relatable.
Yes, oo. Yes, oo. Yes. Oh, yun talaga yung gusto namin na yung teatro mapalapit sa mga Gen Z kasi pagka sinasabi mo theater parang highbrow, parang iniisip only for the elite. Pero ito talaga yung play namin na to talagang mag-e-enjoy lahat. Elite ka man o masa, Para po sa inyo lahat ito.
Masa.